Mahilig ba kayo kumain ng mga Japanese food? Tulad ng omelette rice, kalimaki, yakisoba, kaisendon, ramen, gyudon, bento box at madami pang iba? Kung oo, meron na dito sa Parañaque City, malapit sa SMBF, papasok ng BF Homes. Dito sa Tahanan Village, 13 President's Avenue, dito nyo matatagpuan ang Nikomi Japanese Restaurant. Or isearch nyo na lang sa Google Map or Waze ang Nikomi Japanese Restaurant para mapuntahan nyo agad. At alam nyo ba na ang owner ng restaurant na to ay isang Japanese, kaya yung quality at lasa ng pagkain nila sa Japan eh naidala nila dito sa Pilipinas. Yung ramen nga nila 350 pesos na parang high-end resto ang lasa. Maaliwalas at malinis ang kanilang dining area. Naka-aircon na rin dito kaya siguradong hindi kayo pagpapawisan pag kumain kayo dito sa Nikomi Japanese Restaurant. Nga pala guys, ang Nikomi nila na ang ibig sabihin sa atin ay nilaga, eh 12 hours pinakuluan, kaya ang masasabi ko na magugustuhan nyo ang lasa nito. At alam nyo ba na may free beer sila dito? Yung sikat na beer sa Japan na Sapporo, minimum of 500 pesos na in-order mo, eh may free Sapporo beer ka na. Nga pala guys, sa next visit nyo dito, eh makakatanggap kayo ng voucher na 300 pesos kung napanood mo itong video ko na to. Kaya kung mahilig kayo kumain ng mga Japanese food, eh mag food trip na kayo dito sa Nikomi Japanese Restaurant. Open sila ng 11:30 AM to 10 PM. At may parkingan din sila dito kung may dala kang sasakyan o motor. Kaya tara, food trip na tayo.
いらっしゃいませ。煮込みレストランへどうぞ。田舎 main dish 煮込み、ぜひトライしてみてください。美味しいです。そして安いです。どうもありがとうございます。
Guys, nandito nga pala kami sa may Nikomi Japanese Restaurant dito sa may BF Homes, Parañaque. Bali yung owner nga pala nito ay isang Japanese, kaya yung quality at yung lasa ng luto doon sa Japan eh naidala nila dito sa Pilipinas sa murang halaga. Kaya tara, tikman na natin. Ito yung una natin titikman guys, yung kanilang omelette rice. You know? You know? Ito yun, no? First bite natin yan. Perfect ng pagkaluto ah. Sarap ng rice. May sauce pa yan, no? Sarap pare. Magugustuhan nyo yung lasa nito. Ito naman yung sunod natin guys, yung kanilang beef curry. Madalas ko natitikman mga chicken curry. <laughs> Dito beef pare. Tikman natin to. Sakto lang yung ano, yung flavor niya guys. Yung ibang curry medyo matapang yung flavor, pero ito sakto lang. Guys, meron din dito sa ibabaw na kung tawagin nila ay Fukigensuke. <laughs> Try nga natin i-partner to sa ano, beef curry.
Yes.
Fukigensuke. Parang iba yun ah. Ito naman yung kanilang kaisendon guys. Tikman din natin to. Sausaw muna natin to sa sauce. Ayan. Yun. Lagay natin dito sa ibabaw. Ang fresh ng isda nila ah. Tuna tsaka salmon guys. Meron din soup dito. Ayun oh. Soup. Ayan yung partner niya dito.
Bago yung lasa pare. Sarap. Yan wasabi tol. Ito yung Nikomi nila guys oh. Yan oh, chicken. Yun oh, Nikomi, chicken. Chicken siya. Lagyan natin dito. Tikman ko nga yung sabaw na ito. Matamis-tamis yung sabaw ah. Tsaka medyo malapot siya. Grabe guys. Sarap na ito. Walang halong biro guys, sarap na ito, promise. May sabaw pa yan oh. Bali ito yung ano, panghigop-higop mo. Diba? Ito naman yung kanilang mixed tempura guys. Yan. Sausaw natin dito sa sauce niya. Malaman oh. Talong oh, talong. Sausaw mo yan dito. Ito yung pinakauli natin titikman guys, yung kanilang yakisoba. Sarap ng meat niya, yung ano, chicken. Madalas ko nakakain yakisoba yung nasa sachet, yung nasa pack. <laughs> Ito guys, grabe panalo. Sarap. Mushroom. Kung gusto mo medyo maanghang yung flavor na itong yakisoba nyo guys, eh, meron nga pala sila dito chili powder. Ayan o. Chili powder. Kapag naubusan nga pala kayo ng sausawan, meron din sila dito ano, toyo. Ayan o. Aesthetic yung design, di ba? Medyo kulang nilagay ko pero may konting sipa. <clears throat> Yung drinks na to guys, ano, medyo lasa siyang tsaa pero hindi matapang yung flavor niya. Sheesh!
Sabi nila kasi buhos daw to. Okay.
Yun yung dressing niya ba?
Sabaw.
Yan yung kanyang meat.
Naruto Shippuden. Uy, malapot yung sauce. Sheesh. Masyadong aesthetic yung mga lagayan nila dito eh, no? Sausaw natin. Para medyo may hataw, di ba?
Good afternoon, sir.